Hello everyone! Ikaw ba ay nagsawa na sa torta? Ito naman ang gawin natin. So hugasan natin ang talong. Then ilagay natin sa kaldero. Ating pakuluan na ilang minuto. Then maghabang nagpakulo tayo, maghiwa muna tayo ng sibuyas ng maninipis at maghiwa din tayo ng bell pepper. Then after natin maghiwa ng bell pepper, maghiwa naman tayo ng sibuyas dahon pang toppings natin mamaya at panghalo na rin. Ayan na guys, kumulo na siya. Ating ilagay sa malinis na lagayan at ating ilagay ng tubig na malamig para hindi masyadong malata. Din ating hahatiin sa gitna. Din ating uh, bulatlatin. Then pagtapos ng bulatlat, uh, yung iba naman, ganyan lang, ganyan lang guys kadali mag uh, bulatlat. Then maglagay tayo ng mantika. Gisahin ang sibuyas at bell pepper. Then konting mix lang guys. Then ilagay natin ang uh, San Marino tuna. O di ba guys, ang bango. Then, ayan, mix lang tayo. Maglagay tayo ng paminta. At maglagay na rin tayo ng magic sarap. Ayan na, para lalong sumarap. Dahil may magic sarap. Then mag-additional tayo ng dahon ng sibuyas. So mix lang natin. Then gagamit tayo ng dalawang itlog. Ating kakanawin. So yan siya. Yung ating nilutong tuna, ilagay natin sa malinis na lagayan. Then ayan guys, at yung tuna ating ilagay doon sa ating hinati na talong. So ayan siya guys. Ganun lang siya kasimple. Ating ilagay. Ang bango, sarap, nakakatakam. So ganun lang siya ating ilagay. So ganun ganun lang. So yan, ganyan lang pagkalagay guys. Sigurado guys, pag itong ginawa nyo, mapapawaw kayo sa sarap. So yan. So muntik pa akong kapusin, pero ayos lang yan. Kasya naman. Then ayan guys, ating uh, liliguan sa itlog para hindi siya maghiwalay. Yun ang purpose nun guys. So ganyan lang siya. Ating lalagyan ng itlog para pag niluto natin, mas masarap. So ayan na siya guys. Nagpainit na tayo ng mantika sa kawali. Ayan guys, ilagay na natin yung ating talong. Ayan. Ang sarap nito guys. Maya-mayang konti, ating baliktarin. Yan na nga, nabaliktad ko na guys yung isa. Nahihirapan pa ako. Next naman, yung isa ating baliktarin. Wopya! <laughs> Muntik pa mahulog guys. So yan guys, ilang minuto yan. Maluluto na siya. So yan na nga guys, uh, naluto na siya. Nilipat ko sa plato. Then maglagay tayo ng toppings-toppings para maganda tingnan. Thank you guys panonood. Bye-bye. Kainan na!